May nangungulit, nagde-text, video call nyo agad. Sige nga, kung talagang ikaw si Daddy Frankie, video call tayo. Ah, ayaw na yun. Ngayon, ano pong kailangan nyo?
Ito, nag ano ako ng resita sa kanya, nag-send ako, punta ka dito sa punta ka dito sa bahay o kaya sa office, sabi niya.
Ano yan? Oh. Mm.
Kasi yung anak ko may sakit sa puso.
Oo. Ah, kaya kayo nagpunta dito dahil sabi ng katix nyo,
Ayan, pupunta kami ng opo.
pupunta kayo dito. Talaga, frame up nangyayari sa Daddy Frankie pag ganito ah. Tsaka huwag kayo pupusta, pupunta basta-basta kasi masasayang din yung mga effort nyo mga kababayan kasi kami po talaga ay umaalis kami araw-araw po. Pero magpapaalala ako ulit mga kababayan, ang Team Daddy Frankie po kailanman hindi po manghihingi sa inyo. Pananalita ko, pero yung mukha ko hindi nila magaya. Yung ilong na to hindi nila magagaya yan.
Oh.
No?
<laughs>
Oo. Kaya pag ano, kaya pag uh, tawag nito, hmm, may nangungulit, nagde-text, video call nyo agad. Sige nga, kung talagang ikaw si Daddy Frankie, video call tayo. Ah, ayaw na yun. Mm-hmm.
Nag-friend request sa akin yan eh.
Oo. O, di ba?
Inac- inaccept ko din.
In-accept nyo naman.
Opo.
Pero may picture siya. Meron, maaaring may picture yan, pero ginagamit lang yun.
Ayan.
Ibang picture yun.
Hmm.
Taga saan kayo?
Sa Urbiztondo po.
Doon, sir, sa
Urbiztondo.
Taga Urbiztondo?
Opo, Malibong.
Nakarating na ako dun ah.
Frame up nangyayari sa Daddy Frankie pag ganito ah. Di ba? Lagi-lagi kong inaano sa mga upload ko, wag po kayong magpapaniwala sa mga nagme-message sa inyo. Once na nag-message sa inyo kung ano-ano mga pinagsasabi, kasi si Daddy Frankie tutulong pag sinabi kong pupunta ko on the spot, pupuntahan namin, wala na maraming tanong-tanong. Di ba?
Opo.
Video call nyo kaagad. Kayo ang mag-request yan mga kababayan, mga kabarangay. No? Muli po, magpapaalala si Daddy Frankie. Eto, may mga kababayan tayong dumating dito na may kausap daw sila. Ayon sa kanilang kausap, pinapunta sila sa bahay ni Daddy Frankie para mabigyan daw sila. Although hindi ko naman na pwedeng uh,
Pwede, pwede pong i-report po yan.
uh, picturean mo para ano.
Pero fake din yun, kay boss.
Hindi, fake din to pare. Hindi maglalabas yan. I-report. Eh, sarili na <laughs> i-report natin.
Hindi po, kasi yun yung my friends po, yung ano, yung i-report nila. Yung two hundred forty-six friends.
Ah. O sige, tignan natin.
I think.
Tignan natin yung profile niya. two hundred seventy-five.
Ah.
Oh, ginagaya nila yung followers ko eh. Di ba? Kasi si nanay, kung sulit talaga nanonood si nanay, hindi ka talaga ma-scam, nay. Bakit ka mo? Hindi po four point three yung followers ko. At saka hindi yan legit.
May edit po kasi yan.
Edit po yan. Kung nanonood ka talaga, Nay, mga kababayan, nanonood po kayo sa mga upload ni Daddy Frankie, hindi po kayo may scam.
Nanonood ako.
Dahil hindi po ako uh, nagkukulang na magpaalala about sa paano kami or paa, yung the way na kami ay magtulong. Hindi ko hindi po kami nagpapadala ng tulong through GCash or kung saan man mga uh, money transfer, hindi po ganon. Dahil uh, maraming scammer talaga. Kami po mismo ang pupunta sa inyo, titignan namin kung sino talaga yung gusto nyong patulungan. No? Kaya kung may mga nagme-message sa inyo at kung ano-anong inuutos, wag na po kayo maniwala doon. Dahil ang layunin ng Daddy Frankie ay tumulong po, hindi para gambalahin kayo, para utusan kayo. No? Kagaya nito, hmm, puro ano yan eh, edited lahat yan.
Pero makiramdam ka na eh.
Kapatid ko.
Baka iba na yung sinishare mo. Ito nga eh, iba na yung katext mo, hindi mo naramdaman. Ang haba na ng conversation ninyo eh.
Opo.
No? Sige na, ikunin lang namin yung address nyo po at pupuntahan ko kayo doon.
Sige po.
No? Ano sinakyan nyo papunta rito? Ah, may tricycle kayo?
Tricycle.
Okay.
Opo.
Oo. No? Ibigay mo sa mga kasama ko kasi may lakad din kami ngayon.
Opo.
Tsaka huwag kayo pupusta, pupunta basta-basta kasi masasayang din yung mga effort nyo mga kababayan kasi kami po talaga ay umaalis kami araw-araw po. No? At saka, ito para maging klaro mga kababayan, muli po ako'y magpapaalala sa inyong lahat. At mga kababayan, maglalambing din po ako para maging aware sa mga iba nating mga kababayan. Hindi ko man sinisisi yung mga ganitong nabibiktima kasi minsan talaga, ah, lalong-lalo na pag mga senior, hindi naman kagaya ng mga kabataan na maalam na sa mga social media. Pero magpapaalala ako ulit mga kababayan, ang Team Daddy Frankie po, kailanman hindi po manghihingi sa inyo. Kahit in any amount, hindi po kami manghihingi. Wala po kaming ipinapadala ng mga anuman, mga package, wala po mga bigas, grocery, wala po kaming ipapadala. Kung may tutulungan man kami at kung sakaling tutulong talaga kami sa iyo, kami mismo ang pupunta sa iyong bahay para iabot personally. Di po ba? Kaya wag na wag po kayo magpapaloko. Ngayon mga kababayan, kung duda po kayo, para kasi minsan sasabihin nila baka ako na daw mismo yung nag-i-scam. Once na nag-message twice, thrice, video call nyo po para makita ninyo kung sino yung ka-text ninyo. Once na hindi niya pinakita yung mukha niya, meaning to say, mga fake account, mga scammer po yan mga kababayan, no? Pakishare lang mga kababayan para hindi na maulit yung mga ganitong pagkakataon, no? Nakakaawa naman yung mga nanay natin, mga senior natin, no? Mga senior na umaasa na matulungan ng Team Daddy Frankie. Although, yun naman ang gusto ng Team Daddy Frankie, pero siyempre sa dami ng ating tinutulungan, hindi ko kayang pagsabay-sabayin. Pero basta nanonood ka at nagsishare ka ng video, magiging aware ka sa lahat ng nangyayari. Stay put lang, maghintay lang tayo mga kababayan.
Malay natin, <clears throat> darating din ang Team Daddy Frankie. Dahil si Daddy Frankie ay maliit lang din na company mga kababayan. Wala pong, uh, wala po kaming sponsor or what. Kumbaga, sarili lang po namin mga kababayan. Yung pinapaikot din namin para itulong sa ating mga kababayan na may hirap. Kaya lagi kong sinasabi, pag-share ang uh, mga videos natin para mas makatulong pa tayo. Nay, ano complete address? Hindi, wag na i-ano, kasi baka ma-scam pa to ulit. Mamaya pagkatapos ng usapan natin, ma'am, kunin namin yung complete address mo, complete name. Kami mismo pupunta sa inyo para makita rin namin kung sino yung inilalapit ninyo. Kasi alam mo naman, di ba? Oh. So, Nay, ikaw, anong masasabi mo para marinig din ng mga kababayan natin paano kanila? Buti na lang walang money involved pa.
Wala akong pera, eh, na eh.
Pinapaikot-ikot ka pa lang eh.
Opo.
Oo.
<laughs> Wala GCash, Daddy. <laughs> Wala
Wala akong
Oo, wala.
yan GCash.
Oo.
GCash, eh.
Kaya pinapaikot-ikot ka pa
Kaya,
Opo.
lang.
Tinatawagan ko, wala, hindi na sumagot.
Oo, wala na. So, ibig sabihin, hindi na sumagot, iba na yung kausap mo.
wala nang mapapala.
O kaya nga hindi ko na inaano, eh.
Hmm. Oh, yun lang pala eh. Bakit nakarating ka pa dito?
Hindi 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 ko na inaano yung nag-scam sa akin.
Ah.
Hmm, talagang gusto kong pumunta dito sa inyo, kay Daddy Frankie.
Kay Daddy Frankie, oh. Sige. Oh.
Hindi, ganito, Daddy. Lumapit siya sa akin. Kasi di ba pumunta kami?
Dito, dito ka, ma'am. Sige po. Taga saan ka naman, ma'am?
Kami yung pumunta dito, Daddy. Kasama ko si, yung ano, pinsan ng mister ko, si Perla Aquino, yung maliit
Bigyan niya ng five K sa cellphone.
Ha?
na payat, nagbigay ng cellphone.
five K sa
Ah?
Nakita niya yung video.
Mm-mm.
Abalayan, balay ko, Daddy.
Ay, ganon.
Um, abalayan, aka-akar kayo, kayo ang itagar kanto.
Hmm.
Hindi, oh.
Ah, kayo yung nabigyan ko ng cellphone.
Yes, Daddy.
Ay, ah, okay.
Kaya matagal na yan, nakiusap sa akin na samahan ko. Ang dami akong trabaho.
Pasensya na po kayo.
Mm.
Ah, sa dami kasi na ng tinutulungan ko ilang taon na, kumbaga hindi ko na matandaan lahat ng tao.
Eh, uh, di ba sabi ko,
Unless na i-review ng mga kasamahan ko yung video, maalala ko kayo.
oh, mm, kaya na- Daddy, di ba sabi mo, ma- dapat makarating si Daddy dito sa amin, maraming, sabi, daming followers yun doon, Daddy.
Oo.
Kagawad, bakit hindi kayo nagtagal?
Hmm.
Sabi niya, hmm, ang tagal, nakakahiya naman. <laughs> Sabi ko, antayin niyo na lang pag ano ni Daddy Frankie dito.
Oh, sige. Sige. Hintayin nyo na lang, darating kami doon na yun, no?
Ikot-ikot lang kami.
Opo.
Ayan. Kanino tricycle gamit nyo?
Vice.
Ah, okay.
<laughs> Kasi panunuran, mansinggol kami kumon.
So, oh, oo, mamauran la.
Oh, agi balik sinamartok babalbangon,
Mauran.
Hmm.
walay apo ki alaga.
Hmm.
Si asawa ko nanluto, aking laon ni abalayan ngirli. Tagar una kami malas lagi. Ito lang sa bayoy <laughs> kanto. Uh, paano walay laon ni Daddy Frankie tantay ayaw ang gagpawa ya mamimisyon.
Oo. Oo, umaalis talaga kami. Ha?
Mm.
Hintayin nyo na lang kami doon, Nay.
Opo, on.
Mm.
Oo, wala nang pera
On, sir.
Wala abala.
si ako.
<laughs>
Oh, pang panggasolina, Nay.
ten thousand.
<laughs>
Ah? No, panggasolina lang yan mga kababayan.
Salamat, may panggasolina kami doon.
No? Pasi- hintayin mo kami doon, Nay. No?
Opo.
After ng video natin, bigay mo sa amin ang address para madaanan ka namin. No?
Oh.
Mag-iingat po kayo mga kababayan. Maraming maraming salamat. Magandang umaga, magandang buhay sa atin lahat. God bless po. Nay, yung sinasabi ko, anong mensahe mo sa mga tao para hindi sila ma-scam? Anong ibaga? <laughs>
Ano basta-basta. Basta wag maniwala, yun
Oo.
Huwag po kayong maniwala sa chat-chat ng dad Daddy Frankie ta maraming scam po.
lang. Hindi ito
Hmm.
Kagaya ko na-scam.
Yung mga nagpapanggap na Daddy Frankie.
Opo.
Yan.
Yan lang ang masabi ko po sa inyo.
Hindi nga ako maniwala din pinakita sa akin, hmm, hindi sa kanya yan, scammer yan.
Oo, pinakita.
Oo.
Kahit kailan hindi nag-ano si Daddy Frankie, ako nga, eh, wala ngang chat-chat si Daddy Frankie, tagal-tagal ko nang ka-chat si Daddy Frankie, nagmi nagko-comment ako bawat video ni Daddy Frankie, comment ako, ganun lang. Oo.
Pupuntahan namin agad yan, ma'am. Pag na, napakita nyo yung proof, deserve mo talagang matulungan, karapat dapat matulungan, nakita namin, susurpresahin namin ang bahay mo, darating kami bigla.
Ay.
Ganun po yon, no? Okay. Once again, mga kababayan, magandang buhay po. God bless and thank you po. Mag-ingat po tayo parati. Salamat.